So, hello guys. So, today pala ipupunta tayo ng Siloso Beach sa Sentosa. So, nandito ako ngayon sa parang, ano ba yung sa free nila na, free, ano bang tawag doon? Free bus ba yun? <laughs> Hindi ko alam kung ano yung tawag. Basta ayan. So, nakasakay ako dyan. At actually, first time ko lang na pumunta rin doon sa Siloso Beach at maligo. Kaso nga lang guys, late na rin akong dumating. So, nauna na sila. So, malamang na nakaligo na sila din. So, ang panahon ngayon medyo yan, makulimlim guys. Ayan, nandito na guys ako. Ayan na nga, at sabi nga nila maaga daw silang pinaahon kasi nga masama ang panahon. So, ayan, pagdating ko, ayan, nakabihis na sila at nakaligo na. So, ako, kumain na lang din ako nung ako'y nagpunta dyan. Kasi talagang, nung dumating ako'y talagang masama na ang panahon at medyo umaambon-ambon na rin ng konti. Yan, kaya nga dali-dali na rin akong kumain kasi nga. So, andito na guys kami sa may shelter dahil bumuhos na talaga yung ulan. So, ayan, napakaganda sanang doon. Ayan, parang ang lakas makaano niya. Ang lakas maka-probinsya. Ganon, yan. Umaambon na talaga yan. Ayan. So, yun nga. At dahil nga umaambon, dahil hindi naman kami pwedeng maligo na ulit. So, andito na ulit kami sa may waiting shade nila. At naghihintay naman kami ng free buses. Ano bang tawag? Hindi ko alam. Basta yung free shell, ano nila, sakayan. So, ayan, naghihintay kami. At nakarating na nga kami doon banda. Ayan, syempre, picture-picture muna daw bago kami umuwi. Ayan. So, andito na nga guys kami at umuwi, nakarating after 1 hour. Andito na guys kami sa Lucky Plaza at naisipan nga nila na magkape daw muna kami. So, dahil hindi man ako nagkakape sa hapon, dahil alam mo hindi ako makakatulog. So, yung parang Milk tea yata yung kinuha namin ni ate. Ayan, tas nagpili-pili sila. So, ayan na, at sinerve na ang aming mga inumin. So, ang mga senior este. <laughs> Yan, mga kunyang ay nagiinom na. So, may mga tira pa guys silang mga ano, kakanin. So, hindi na kami nag-order ng tinapay. Yun na lang ang aming kinain. So, allow naman na magdala ng pagkain tapos magkakape. So, yun lang. Kape-kape bago umuwi.